May bagong biling pantalon nga pala sa ukay yung kapatid ko. And syempre, since mananahi tayo, sa atin niya to pinarepair. Ilatag nyo lang yung pantalon sa lamesa. Then dito nyo kukunin yung sukat na nakuha natin dun sa gustong haba ng client. Dito sa parting to, ito na yung wala ng atrasan. Dapat tama yung pagkakakuha mo sa sukat, tama rin yung sewing allowance na kailangan. Kasi dito kailangan na natin siyang gupitin. And paalala lang, pag nagupit mo na yan, kung umiksi, medyo mahihirapan kang mag-adjust ulit sa haba, di ba? So kailangan tama talaga yung sukat. Siyempre, since gusto ko siyang itry o gusto ko naman masubukan mag-repair kahit pagbabawas o pagtutupi lamang ng pantalon, sinubukan ko tong gawin gamit yung single high speed namin. Paalala lang, siguro based on experience dito sa video na to, dapat tama yung karayom na gagamitin natin. Kasi nung tinry ko dyan yung paglulupi, ang gamit kong karayom dyan ay size 14. Eh para lang may idea kayo, yung pantalon ng kapatid ko medyo makapal siya at saka medyo matigas. No, hindi siya kamukha ng ibang pantalon na malalambot. Kaya kung papansin niyo, unang salang ko pa lang pagdating dun sa buko, eh nagkaroon na ako ng problema sa karayom. Kung mapapansin niyo yung karayom natin, eh bumaluktot. Yan yung kagandahan siguro sa original, hindi siya agad-agad nababali, minsan bumabaluktot lang. At dahil bumaluktot yung size 14, kailangan natin bumili ng karayom na para sa maong. Magkano size 16 na karayom?
Na
Per piraso lang, may high speed.
Dalawa original, dalawa 15.
Oo. Dalawa 15. Dalawa lang.
Dalawang piraso.
Oo. Tusok mo na lang dito.
Hindi,
Ah, meron.
15.
At ayun, since hindi nga kaya nung karayom natin na size 14, minabuti kong bumili muna ng karayom na size 16. So yung size 16 pwede na sa mga pantalon to, wag lang yung sobrang-sobrang kapal talaga. At since nagkaroon ng problema nung ako yung nag-try magtupi o mag-repair, si Ate Christy na yung pinagawa ko. Siya na yung pinag-repair ko. Para naman, baka naman sa akin may problema, baka naman ako yung may mali. So try natin sa kanya naman, siya naman mag-repair. At ayun na nga, kagaya lang din naman ang ginawa ko kanina, parehong procedure lang yung gagawin ni Ate Christy. Itutupi niya lang ito ng dalawang beses, sa kanya papasadahan gamit ang single high speed natin. Siguro paalala ko lang sa inyo, pag nag-hemming kayo ng pantalon, dahan-dahanin nyo rin sa pinakabuko o duktungan. Kasi dun lang naman sobrang kapal at sobrang tigas. Pwede nyo gawin, pwede nyo gayahin yung ginawa natin sa video, pukpukin nyo siya ng konti para lumapat o dumapa ng husto. Then saka nyo siya pasadahan ng dahan-dahan talaga. Kasi pag binilisan nyo dun sa buko, may tendency talaga na mabali o mabaluktot yung karayom natin.
Ay, yun, nabali.
Bali, tingnan. Angat.
Ngayon, nabali.
Nabali na naman. Binilisan mo yata eh. Sige, tanggalin mo.
Mabilisan.
Tanggalin mo yung karayom. At ayun na nga, kagaya nga ng sinasabi ko kanina, madalas to nangyayari pag tinatahi mo na dun sa parting buko. Dito lang ang nangyayari kasi kanina, kung mapapansin nyo naman sa video, dun sa backstitch.
Nasa yung dulo?
Nung pag backstitch ni Ate Christy sa may buko, medyo mabilis.
Hindi yung dulo. Tingnan mo yung dulo nun sa ano, pinagbalian.
Kaya ang nangyari, yung karayom nabali talaga.
Doon sa ano, sa damit, ayan.
So kung papansin niyo, natanggal yung dulo. Ingatan nyo yung mga ganitong pangyayari kasi delikado to para sa client. Yung maiiwan yung dulo ng karayom dun sa tinatahi nating damit o kahit ano pa man yung tinatahi nyo. Lalo na ho kung bata ho yung magsusuot. Siyempre yung tumusok na karayom pag naiwan ho dun sa damit, may tendency po na matusok yung magsusuot. Sa garments po, para lang may idea kayo, bago ho kami bigyan ng kapalit na karayom pag ho nabali, eh ang gagawin po sa amin, ipapahanap pa ho yung mga parte nung naputol na karayom para ho kami bigyan ng panibago. Kasi nga iniiwasan nila sa garments na tumusok dun sa damit o maiwan sa damit yung karayom na naputol. Kung mapapansin nyo, pinaikot o chinek ni Ate Christy kung may karayom pa na naiwan. Kasi nga delikado talaga yon para sa magsusuot.
Kaya paalala lang sa mga nagre-repair, especially pantalon, ingatan po natin yung pagkaputol po ng karayom, eh basta na lang po natin papabayaan na hindi natin nakikita kung saan napunta yung dulo. Wala naman pong problema kung mahulog siya sa loob ng makina. Wag lang maiiwan dun sa mismong tinatahi po natin. At syempre, since nagkaroon nga ng problema, ayun, ang ginawa ni Ate Christy dito, eh dahan-dahan na talaga siya. Dahan-dahan niya nang tinahi kasi nga yung size 16 natin na karayom, eh iisa na lamang. So kung mababalian pa tayo, eh bibili na naman tayo ng panibago o baka tiyagain na lang namin dun sa size 14.
Dahan-dahan.
And kung papansinin niyo, dahan-dahan talaga yung pagkakapasada na ginawa niya ron sa buko o duktungan. Kasi nga, kahit paulit-ulitin ko po, dun talaga nagkakaroon ng problema o nagkakaroon ng pagkaputol ng karayom. Paglagpas naman sa buko, pwede mo na gamitin yung normal na bilis mo bilang mananahi. Dun lang naman talaga kailangan ingatan, doble ingat, triple ingat. Isa pa, yung karayom, hindi lang naman dyan basta tumutusok yan. May tendency rin na tumalsik yan dun sa mismong nananahi. Kaya nga dapat doble ingat talaga tayo. At ayan, since tapos na naman yung pagtutupi, tapos na rin yung pagre-repair. So ang gagawin na lang po natin dito, tatawagin natin yung may-ari, syempre, at ipapasukat sa kanya kung okay na ba o nagustuhan niya yung fitting.
Akin na, bayad. <laughs> Eh, bayad.
Ito yung pinaka-problema talaga ng mga nagre-repair pagdating dun sa bayaran. Well, syempre, lalo na't kakilala mo, minsan ang sasabihin mo na lang bahala ka na. So paano kung ganito yung nangyari?
Ba, gusto mong dagdagan mo.
Nagpa-repair sila, inabutan ka ng 20. Pero naalala nyo ba yung nangyari sa atin? Di ba nabalian tayo ng karayom? Bumili tayo ng karayom, 2 piraso. Magkano nga yung karayom? 15 pesos. Tapos ang binayad sa'yo, 20. Well, congratulations, meron ka pang 5 piso. Kaya para sa akin, kung kayo ay mga mananahi na magre-repair, kahit na sabihin mo na gustuhan ng client, dapat magustuhan mo rin yung ibabayad nila para sa'yo dun sa binigay mong maayos na serbisyo. So kailangan pag-isipan po natin ito kung magkano yung standard price natin sa pagre-repair. Salamat!